<laughs> Good morning. Good morning, guys. So, ayan guys, nagbabasa ako dito sa comment section sa ating channel. At ang dami ko nababasa mga suggestion na magpa-breastfeed. Sorry guys, hindi ko gagawin yun. Unang-una, bakit ko gagawin yun? Hindi ako tanga na magpapadala. Eh, yung madal- madalas na mag, uh, mag-suggest na ganun gawin kong video, hindi ako ungas <laughs> para gawin yun, okay? Sa ibang bagay na lang. Pero yung tipong lantaran ng ipapapakita, tapos mandadamay pa ako ng anak ko, hindi. Ba't hindi mo pagawa yan sa misis mo? Di ba? Bakit sa akin pa? Nakakapikon. So, ayan guys, kasi alam ko naman na nagtitrending din yan. Nagtitrending din yan sa, sa, ayan. Nagtitrending din sa Facebook yung ganun na video. And actually, tinitake down din yon. Tapos, ah, uh, hindi siya maganda kasi unang-una na may nadadamay na um, uh, walang kamuwang-muwang na maliit. Tapos, uh, madaming mga ibang content creator na naiinis or nagagalit talaga. Kasi hindi naman talaga magandang pakita mo yung pati ba naman yun, eh, pa-video mo pa. Although, na hindi siya masama kasi ayun talaga yung natural uh, way para pakainin ng mga sanggol. Uh, mag-supply ng food sa isang sanggol. Pero, hindi na para i-video o i-demonstrate. Dahil kahit sino namang ungas, kahit sino naman tanga, eh alam naman na, uh, alam naman na kung paano gawin yun. Masyado lang talaga sinasexualize nung iba. Kaya gustong-gusto yun na ayun yung gawin kong video. Pero kahit anong mangyari, hindi ko po gagawin yun. Kaya huwag kayo puro suggest. Hindi ako ungas para ipagawa yun. Although nung nanganak ako, madami ako mga videos dito or mga picture na nagpapasuso ako. Pero hindi na para i... Hindi na para ipalantad ko. Okay? Kasi wala, hindi ko para ilantad na. Kasi kawawa naman yung bata at madadamay. Okay, so ayan guys, mag-almusal muna tayo. Good morning!